Ipinakita ng DPWH Nueva Ecija 2nd DEO ang bagong mga gamit ng ahensya na kinabibilangan ng self-loading at water truck para sa mas episyente, maayos at mabilis na operasyon ng 2nd District Engineering Office. Layunin nito na mas pahusayin pa ng Department of Public Works and Highways o DPWH Nueva Ecija 2nd District Engineering Office o DEO ang operasyon nito sa pagkuha ng self-loading truck na may 17.5 toneladang payload capacity at 4,000 litro na truck ng tubig. Ang self-loading truck na nilagyan ng winch ay magpapadali sa pagdadala ng mabibigat na materyales, habang ang water truck ay susuportahan ng road maintenance kabilang ang surface conditioning at soil stabilization. Ang pagdaragdag ng gamit na ito ay inaasahang magpapabilis sa mga operasyon ng paggawa at mapahusay ang kalidad ng serbisyo sa pamamagitan ng pagbibigay ng dekalidad, maaasahan at matibay na mga proyekto ng gobyerno. Pinasinayaan ng lokal na pamahalaan ng General Tinio, lalawigan ng Nueva Ecija ang proyektong Dialysis Center sa Barangay Concepcion na magbibigay ng makabagong dialysis treatment hindi lamang sa mga pasyenteng mamamayan ng General Tinio kundi pati na rin sa lahat ng nangangailangan ng serbisyo nito sa lalawigan. Naisakatuparan ang proyekto sa pamamagitan ng pagtutulungan ng DILG at LGU na pinagsamang pondo na 1,800,000 pesos na galing sa insentibong nakamit ng munisipalidad mula sa pagpasa sa Seal of Good Local Governance ng taong 2023 at ang 1,440,000 pesos na pondo ng lokal na pamahalaan. Ang inaugurasyon at ribbon cutting ceremony ay pinangunahan ni Punong Bayan Isidro T. Farrillaga na dinaluhan din ng DILG Nueva Ecija, Provincial Director Attorney Ofelio A. Taktak Jr. CESO 5. Ikinagalak naman ng mga residente ang pagpapatayo ng dialysis center na anila ay malaking tulong para sa mga pasyente na dumaranas ng kidney failure dahil malapit na sa kanilang pasilidad tulad nito na dati kinakailangan pa nilang pumunta sa syudad para magpa-dialysis na kumukonsumo din ng pamasahe na dapat pandagdag na lang sana sa kanilang bibilhing gamot.
Magiging madali na ang paghuhulog at transaksyon ng mga empleyado ng National Irrigation Administration Upper Pampanga River Integrated Irrigation System o NIA-UPRIIS sa kanilang buwanang kontribusyon sa Social Security System o SSS at Pag-ibig Fund. Ito ay matapos pumirma ng kasunduan ang ahensya sa dalawang state-owned firms sa Cabanatuan City. Ayon kay NIA-UPRIIS Department Manager Gertrudes Viado, ang tiyak na makikinabang dito ay ang nasa humigit 500 job order o JO at Contract of Service o COS employees na hangad magkaroon din ng social protection tulad ng mga permanente ang estado ng employment. Sa pamamagitan ng inisyatibong ito ay hindi na isa-isang pipila ang mga empleyado sa mga tanggapan ng SSS at Pag-ibig Fund o sa mga bayad center para lang makapaghulog ng buwanang kontribusyon dahil minsanan at otomatiko na itong gagawin ng NIA-UPRIIS. Layunin din ng nilagdaang kasunduan na maipaalam at mailapit ang mga serbisyo at benepisyo ng SSS at Pag-ibig Fund na kwalipikadong matanggap ng mga miyembro. Paliwanag ni SSS Luzon Central 1 Division Vice President Vilma Agapito, maraming benepisyo ang hatid ng SSS sa mga miyembro nito tulad ng sickness benefit, disability benefit, maternity benefit, salary loan, retirement benefit, pension loan at death benefit. Maliban pa rito, aniya, ang pinakabagong programa ng tanggapan na unemployment benefit, katuwang ang Department of Labor and Employment upang magbigay ng suporta sa mga nawalan ng hanapbuhay dahil sa pagsasara ng mga kumpanyang pinagtatrabahuan. Sinabi naman ni Pag-ibig Fund Member Services Operations Luzon Group Vice President Perlacita Roldan, hangad ng tanggapan na madagdagan pa ang humigit 400 JO at COS ng NIA-UPRIIS na miyembro at covered na ng mga programa. Kabilang aniya sa benepisyong inihahatid ng ahensya ay ang multipurpose loan, housing loan at calamity loan. Gayon din ang pag-avail sa MP2 program na nagbibigay ng mataas na kita sa mga inihuhulog na savings sa Pag-ibig Fund.